Ngayong umaga, mga be, dito tayo sa likod ng bahay namin nag-intro. <coughs> Pasensya na po is inubo po tayo. Ngayon, inubo po tayo. Ngayong umaga po is, mga be, is nandyan po yung aking mga sisiw, oh. Nandyan yung aking mga sisiw. Tapos, pakita ko lang sa inyo yung ano, mga alaga ko, mga manok, mga be. Ito pa. Tapos, ito pala yung ano, yung mga saging kong tanim. Hindi pa ko siya na-sprayan ng Roundup, oh. Pero medyo mataba-taba na siya, mga be. Medyo mataba-taba na. Tapos, yung aking sisiw nandito din. May sisiw din ako dyan. O, nandyan. Kasi itim siya, hindi siya maano makita masyado, oh. Nandiyan yung aking sisiw. Din si Mother, dito na si Mother, dito sa ano, sa aming saingan. Oh. Hello, Mother. Good morning. Oh. Mother, tingin dito sa camera. Tingin dito. Halika. Wala muna si Mother sa mood. Tapos ito yung aking sisiw na, yung aking manok na lalaki. Nandyan siya. Yung aking lalaking chicken. Ngayon po is dito na si Mother. Kasi maligo na siya. Good morning, Mother. Ano kinain mo? Ah, kumain na pala si Mother ng candy na with chocolate. Yung dala ng kapatid ko galing Maynila. Oh, tapos ano yung damit mo? Na. Oh, yan. Pakita mo sa camera. Yan, oh. Nandiyan na yung damit ni Mother para sa pagkatapos sa pagligo, yan yung kanyang susuotin, di ba? Puting-puti na yung buhok ni Mother. Upo ka muna, Mother, sa ano, dito sa upuan. Upo ka muna, mamaya ka na maligo kasi nagpainit pa ako ng tubig, oh. Dito na si Mother sa kanyang upuan. Oh, yan. Tapos ito yung kay Mother, tipinganan, mga be. Pagkatapos po is, pagkatapos si Mother maligo, is kakain na siya ng kanyang almusal, di ba? Today is May 27, mga be. Talbos, ay, <laughs> yung aking kalabasa pala, sorry. Yung aking kalabasa, mga be. Good morning. May 27 po ngayong araw. Ngayong araw po is magmumukbang naman si Mother ng pork and beans with isda na tilapia, oh. Ayan. Grabeng sarap ng kain ni Mother ngayong umaga, oh. Tapos yung pusa nandyan. Oh.
Yan yung harapan ng aming bahay, mga be, oh. Ito yung harapan ng aming bahay, oh, yan. Good morning po sa inyong lahat. Ito yung kalsada sa aming kalye, oh. Tapos ito yung patungo ng bundok na kalye, mga be, oh. Yan. Papasok tayo dito sa aming end, sa aming bahay. Oh, yan po ang terrace namin, mga be. Terrace, oh. Yan, dyan si Mother palagi naghiga. Yan, si Mother. Kumain ka pa, Mother? Hindi pa tapos? Bilisan mo pagkain, Mother. Bilisan mo pagkain. Oh, yan. Yung pork and beans mo, bilisan mo pagkain. Isa sa favorite ni Mother, ano, yung pork and beans, mga be. Yan, oh. Dito din yung ano, yung isa kong sisiw, yung aking inahing manok nandyan din, oh. Ang ating talbos ng kamote or kamote, tapos, oh, ang taba. Ang taba, oh, grabe. Ito is may saging tayo dito, bagong tiba yan, mga ano na yan, mga 2 days from now na saging natin. Tayo ng ating sisiw. Yan, yan. Isa sa inahin ko din dyan. O, inahin ko din yan, ano. Malapit na din yan mangitlog, mga be. O. Pangatlo kong inahin, mga siswang. O. Ang lalaki kong manok, mga kasiswang, o, yung aking, ano, panghabal. Isa sa aking pang-apat na inahing manok. Yan, yung isa ko pang inahing manok, mga siswang. Ito pa, yung aking kulay white na inahin. Tapos yan. Tapos na si Mother kumain ng pork and beans, ubos lahat. Kunting kanin na lang, mga siswang, oh. Tapos, nag-request si Mother ng coffee kasi mag-coffee daw siya ngayong umaga katapos lang ni Mother kumain ng almusal, oh. Tapos lang ni Mother kumain ng almusal. Hapon po is mag-coffee time na si Mother, oh. Tapos nagbili kasi yung pamangkin ko ng cheese pandesal, oh, yun. Hinalo kay Obi ni Mother yung kanyang coffee. Yan, sinawsaw na ni Mother yung cheese pandesal, oh. Yan, yung harapan ng aming bahay. Tabi ng kalsada, oh. Hindi pa si Mother tapos mag-coffee, oh. Yan, sawsaw naman ulit si Mother. At mapula yung labi ni Mother. Oh, ang pula na pala ng labi ni Mother, oh. Ang pula ng labi ni Mother, oh. Yan. Ngayong gabi, mga be, nandito po ako sa
NBB
NBB Pharmacy. Then, may nagbigay pa sa atin, si Marva Gabriel from Quezon City.
Wow! Social! Hi!
Vlog. Nandito na kami, vlog.
<laughs> Hindi ko talaga expect na magbigay sa akin si Marga Gabriel from Quezon City. Isa sa Marinelian mga kaseswang. Aywan ko magkaano bigay sa akin ni Marga Gabriel. Din yung ano, yung kumbaga is, ito yung nag-ano sa akin magbigay kasi nag-chat lang sa kanya si Marga Gabriel or si Mimi.
Si Mimi.
Si Mimi Mimi Montes, ang proud magandang binabae here in Poblacion KTL, diba?
Montes. Yeah.
Salamat amo. Isabay natin dito sa si Castro. Ngayon po is palabas na tayo dito sa NBB Pharmacy kasi ito na yung sponsor natin, di ba? Thank you so much kay ano, kay Mimi Castro. Ngayong tanghalian mga BS, magpaapoy muna ako para sa ulam ni Mother. Yan o, nakaapoy na siya. Katapos yan is maglagay na tayo niya ng manok na broiler. Mag-ihaw po tayo. Siya na yung ano, ating manok. Atin siya muna pinababad sa tubig kasi nag-ice-ice yan. Yung ulam namin ngayon tanghalian mga be, pansit. Siya na yung ating inihaw na manok mga be. Kain na si Mother ng kanyang sanghalian mga be. O, inihaw na manok na broiler. O, tapos meron siyang alamang dyan. O, giniling na alamang. Tapos may konting pansit. O. Magkuha muna natin ng tubig mga seswang. Diyan na yung tubig ni Mother. O. As in, ang init sa aming probinsya ngayong araw, May 28. O, 2 days from now is June na mga be. O, ang init, oh. Yan, kain pa rin si Mother. Sa ilalim, may pusa. Oh, may aso. Doon sa labas yung asong isa. Oh. Dito yung isang aso sa loob. Ay, dalawang aso dito. Oh. Yan. Kasi oh, nako, nag-antay ng pagkain sila. Oh. Tapos nandun yung isa sa ano sa labas. Oh. Tapos yung isa dito. Oh, nako naman. Inom na si Mother ng tubig mga kaseswang. Yan. Ngayong umaga mga kaseswang is ano, Wednesday, May 29.
Ngayong umaga po is dito lang po tayo nag-intro sa aming likuran ng aming bahay, mga kaseswang. Oh. In front po ng, ay, sa likod pa ng bahay namin, sorry. Aga-aga nag-content na, di ba? Same as usual, walang pagbabagong content natin. Then, ngayong umaga is mag-akyat na tayo doon sa itaas kasi si Mother nandun pa rin sa kanyang higaan. Then, akyat na tayo. Medyo yung bakla is ano pa siya, medyo pagod na pagod kasi gumala kagabi ako, di ba, mga kaseswang.
Kung sa balaod sa gobyerno.
Ngayong umaga is dito pa si Mother sa kanyang higaan, di ba? Oh, dito pa si Mother, nakahiga pa yung ating nanay na ulianin, tapos yung kanyang musket hindi pa natiklop. Kayo naman kung sa aming bahay, mga kaseswang, ha. Then,
Anak ni Sangay.
Yung aking pag-content sa aking pag-vlog, sinishare ko lang po yung totoong nangyari sa buhay ko, di ba?
Anak
Hindi ako nagsabi na nag-vlog ako para magpasikat either mag-ano, magpakaawa sa aking content. Kasi baka magsabi kayo na ano, "Aba, grabe tong content na tong bakla na to. Ano, grabe. Yung bahay, grabeng sampay-sampay." Tapos, di ba? That's the true life of my
Nakita ko lang dire.
Story, di ba? Ngayong umaga, yung buhay ng nanay ko po pala is ano siya, tulog, higa, kain,
Na lang sila, oo, para di magkuan.
Snack, yan. Kasi si mother po is ulianin, di ba?
Romy.
O, tingnan niyo nanay ko, daldal ng daldal ng daldal, oh. Parang, kumbaga is prinsesang prinsesa yung nanay ko. Then, sana itong content na ito is sana is mapulutan to ng aral sa mga makapanood na content na to, di ba? Then, pag mamaya, mga seswang, is bababa na si mother kasi naka-ready na yung tubig niya doon sa kabilang bahay. Kasi every morning, pag naligo si Mother is meron siyang talagang hot water, di ba? Same as usual, yung mga content ko is napakasimple lang po talaga yung content ko, di ba? Sana yung content ito is mapulutan to ng aral. Sana na maraming manood sa aming ano ng nanay ko, di ba?
Kung wala ka,
Mother, baba na tayo, Mother, kasi maligo ka na, Mother. Mamita, pada, ta.
Oo, tata.
Pata na, ta. Ta, kasi naka-ready na yung tubig, bro, na maligamgam. Tapos, habang naligo ka is magluto pa ako ng ulam. Tara, ta.
Dumay na akwan.
Ta. Ngayon, mga kasiswang, is dumating na si Mother dito sa kanyang kainan na tipinganan, mga kasis. Nakalimutan ko lang si Mother pagkuha ng video doon sa simula doon sa bahay namin. Diyan. Sa isa naming mansion, di ba? O, dito si Mother. Yes, ngayon is magpaligo na ako kay Mother. Hindi ko na sa inyo pakita pagpaligo kay Mother, mga kaseswang.
Yan, magkuha-kuha muna tayo ng video, mga kasweswang. Oh. Yan, dito lang tayo magkuha ng video sa aming playground namin sa Green Green Grass House, diba? Oh. Agang-aga is napakainit sa aming probinsya ngayong araw, mga kaseswang. Oh. Medyo mataba na ating kalabasa. Then doon. Hindi ko lang muna sa inyo pakita yung mga tanim ko dito sa aming playground. Pero dito, di ba, malapit na din. May mga laman na yan, pero hindi ko muna yan pinapakita sa inyo. May mga laman na siya. Oh. Ang taba ng aking talbos ng kamote, kasiswang. Yan. Bagong ligo si Mother at mag-ano na si Mother ng kanyang damit. Magpalit na, tapos nakaready yung kay Mother ulam na first class yan na isda, tapos with matching coffee, tapos may alamang na konti, mga kases. Oh.
Mama na kanya.
Bili ko kahapon yan na isda na yan is ano, 300 ang kilo.
Iya, anak na.
Wow! Ngayong umaga is magmumukbang naman si Mother ulit ng kanyang almusal, oh.
Pakan ada mga bata.
Yan, oh.
Anak ko ini Cirilo na.
Magmumukbang naman si Mother ulit.
Sila kan bayok nila.
Tapos may hinog din ating saging. Yan mamaya yung ating i-reels natin mamaya yung ano saging pagluto na. Pagkain ko kay Mother. Magparito ko mamaya ng saging, mga kaseswang.